Lahat ng churches, leaders, pastors, with S. Ako'y nagsasalita in general.
Hoy, gising, Kristiyano matulungin.
Alright mga friend, isang magandang araw, magandang oras, magandang hapon, magandang gabi, magandang panahon sa ating lahat. Peace. Ayan, sa oras pong ito, akin lamang pong sasagutin yung isang katanungan ng ating pong uh, kapatid sa pananampalataya sa isa ko pong post about Jesusness. Sabi po kasi niya, ano ang Jesusness? Ano ang ibig sabihin ng Jesusness, kuya? Ayun. Din uh, sumunod na nagtanong doon, uh, nagsa- nag-comment pala, uh, Margan? Marganes, sabi niya. Tapos, peace yo, sabi niya. Alright, so peace tayo. Walang, uh, walang pikunan. Alright? <laughs> Dahil hindi pikon si Jesus. So, dapat tayo mga Kristiyano hindi napipikon, hindi na-offend. Alright? Walang pikunan kay Jesus. Ang mga napipikon lang, ang mga na-offend lang, yung mga Pariseo. Hindi naman kayo siguro Pariseo. Alright? So, kung nababasa po ninyo ang aking mga posts, ang aking mga videos, huwag po kayong ma-offend. Uh, siguro normal lang. Hindi lang siguro, kundi normal. Okay? Sabihin ko lang, normal lang na ma-offend tayo. Pero huwag nating hayaan na ang ating hatred o yung kapaitan sa ating kaibuturan ang siyang mangibabaw sa ating mga puso. Sabi nga ni B B M, ni hindi siya born again ha. Hindi siya nagpre-preach, hindi siya pastor, hindi siya ministro, hindi siya pari. Pero ang magandang nakita ko kay B B M, siya ay humble. He is the president of the Philippines. But he is humble. Sabi niya, it's okay to disagree. Si B B M nagsabi dito ha, ni hindi siya born again, ni hindi siya uh, pari, hindi siya pastor, hindi siya ministro, pero siyang nagsabi nito. It's okay to disagree, but don't let your hatred overcomes your humanity. Totoo po yun. Okay lang naman ang mag-disagree. Alright? Okay lang naman ang mag-disagree sa aking mga posts, sa aking mga videos. Mag-comment lang po kayo. Wala pong pikunan. Alright? Wala pong samaan ng loob. Okay po sa akin yan. Nakakatulong po sa akin yan upang patuloy na mabago ng mabago at uh, mag-improve na mag-improve as a human being. So yun. Sabi niya, ano yung Jesusness, sabi ng kapatid na ito. So, ang Jesusness for me, for me ha, Jesusness is more on Jesus. Sabi nga ng kapatid pa na nag-comment doon, uh, di ba Christ, Christ-likeness ang dapat na term?
Yes, Christ-likeness and Jesusness are the same meaning for me. Ewan ko po sa inyo kung ano ang interpretasyon nyo dyan. Jesusness. Alright? Katulad na lamang yung faithfulness. Yung faith, faithfulness means more on faith. Punong-puno ng pananampalataya. Katulad na lamang ng good and goodness. Alright? So, ibig sabihin yung goodness, it's more on good. More on good. Yun po yun. Ganon din po yung Jesusness, mga kaibigan. It's more on Jesus. Kasi, nakita ko sa mga panahon na ito, muli hindi ko sinisingle out ang anumang church o anumang ministry o yung ministry o yung church na pinanggalingan ko, hindi. I love my ministry. I love my church where I came from. I love my teachers who taught me before. But it doesn't mean na magbulag-bulagan ako or magbingi-bingihan ako sa anumang nangyayari sa lahat ng churches sa buong paligid o sa bawat sulok ng mundo. Churches with S. Plural. Hindi po siya singular, with S. Kapag sinabi kong leaders, with S ha? Pastors, with S. Teachers, bishops, with S. Lahat po yan. General. Ako'y nagsasalita in general. Mga kaibigan, mga friend. Alright? Wala po akong sinisingle out na kahit sinong pastor o kahit sinong teacher o kahit anong ministry o kahit anong church. Ako po ay nagsasalita in general. So, wag po kayong magdamdam, wag po kayong ma-offend kung ako'y nagsasalita ng mga bagay na hindi pasok sa inyong mga panlasa. Okay lang na ma-offend tayo. Normal na yan. Dahil, ma- dahil meron po tayong damdamin. Meron tayong mga puso. Normal po yan at maganda nga po yan. Dahil kapag tayo na-offend, tinuturuan lamang po tayo ng Panginoon. Pakinggan lamang po natin kung ano ang sinasabi ng iba. Ang aking sinasabi. Siyasatin natin kung ito ba ay totoo, kung ito ba ay maka-Jesus, o kung ito ba ay maka-Jesus.
And then, pulutin po natin kung ano ang alam nating tama. Pulutin natin kung ano ang ta- alam nating maganda. At huwag nating pulutin ang mga bagay na alam nating hindi maganda para sa atin. Ganun lamang po yun, mga friend. Tayo ngayon ay nasa tinatawag na digital world. More on digital world. Ito yung gusto ko pong gawin. Kaya nga po ako ay pumasok dito sa social media upang gamitin ang social media na magbahagi ng salita ng Diyos. Hindi lamang po sa mga tinatawag ng mga iba na unbeliever. Hindi po ganun ang tawag ko sa kanila. Wala pong unbeliever. Wala pong non-believer. Believer po sila. Ang dapat lamang po natin gawin is gisingin sila or i-activate sila. Katulad ng SIM card. Kapag bumili ka ng SIM card, meron ng load. Kailangan mo yang i-activate. I-connect sa internet para magamit. Ganon din ang tao. Huwag sana tayong mag, mag-label. Uh, Huwag sana tayong mag uh, uh, di-discriminate. Nasasabihin sila ay unbeliever. Huwag nating sabihin kailanman na iba kayo, iba sila, at iba tayo. Huwag na huwag po natin gagawin yon. Dahil walang ginawa ang Panginoong Hesus na ganun. Alright? Kaya mga kaibigan, mga friend, inuulit ko, hindi po ninyo ako kaaway. Hindi po ako terror. Alright? Nagsasalita man ako kung ganito man ang aking pananalita, is ganito talaga ako mag-preach. Ganito talaga ako uh, magsalita. Pero sa personal, tahimik po ako. Kakampi po ninyo ako pagdating sa katotohanan. Wala po akong kinakampihan, wala po akong pinapanigan, kahit sino, kahit kapatid ko man yan, kahit kapamilya ko man yan, wala po akong kinakampihan pagdating sa katotohanan. Sa katotohanan po tayo. Kay Jesus tayo. Kay Jesusness dapat tayo. Alright mga friend? So, yun po. Sana nasagot ko yung katanungan ng kapatid natin na what is Jesusness? Jesusness means, once again, Jesusness means it's more on Jesus. The way Jesus lived, In a bodily form, the way Jesus interpret and reinterpret the law, even the scriptures, ganun din po dapat ang gawin natin. Loving way. Nagpapalaya, nagpapagaan ang katuruan, interpretasyon ni Jesus. So ganun din po dapat sa ating bawat mga Kristiyano. Dapat yung mga katuruan po natin, doktrina, regulasyones po natin, ay dapat nagpapagaan at nagpapalaya sa mga tao. Dahil ganun ang ginawa po ni Jesus. At yun naman po ang talagang pakay po niya kung bakit ipinadala ng Ama ang kanyang anak upang palayain ang mga tao na nabibigatang lubha. Kaya nga sabi niya sa Matthew eleven twenty-eight, pumarito kayo, kayong lahat na nabibigatang lubha. Saan nabibigatan? Hindi sa trabaho, kundi sa mga pagsunod ng mga batas, kautusan at regulasyones ng mga tao noong panahon. Dahil sa mga batas na iyan, dahil sa mga rules and regulations na yan, lalong hindi nakasunod ang mga tao sa Diyos. Lagi silang natitisod dahil may mga batas, dahil may mga regulasyones. Nakita yun ng Diyos na hindi maganda, kaya ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak, walang ibang Panginoong Kristo. Nasabi niya sa Colossians chapter one verse fifteen, Christ is the image of the invisible God. Siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Siya dapat ang pakinggan po natin at tularan po natin. Wala nang iba. Walang ibang kahit sinong teacher, kahit sinong uh, pastor, kahit sinong uh, propeta, walang iba kundi si Jesus. Walang ibang mediator kundi si Jesus lamang. Alright mga friend, naintindihan po ba natin yon? Sana naintindihan po natin. And maaari pong mag-comment po kayo. Okay po yan. Nakatulong po sa akin lahat ng mga comment po ninyo. Messages man yan, D M, P M man yan, or comments sa aking mga posts. Welcome po sa akin yan. Kahit criticism, kahit negative, welcome po sa akin yan. Pero ito lang ang masasabi ko.
Katulad ng sinabi ni P B B M, it's okay to disagree, but don't let your hatred overcomes your humanity. Ni hindi siya pastor, ni hindi siya pari, ni hindi siya ministro, ni hindi siya nagbabasa ng Biblia, pero ewan ko lang kung nagbabasa siya. Pero meron siyang ugaling makahesus, na humble, mapagpakumbaba. At ang sabi ng Biblia, lahat ng nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Ako po, wala pa akong pinagmamalaki, wala akong alam, wala akong pinag-aralan. Ang sinasabi ko lang, ang katotohanan tungkol kay Jesus. Yun lamang po mga kaibigan, mga friend, and hope and pray na ako po ay naintindihan po ninyo. At kung hindi man po ninyo naintindihan ang aking sinasabi, dalangin ko sa Diyos na ang Diyos ang siyang magpaunawa sa inyo. Hindi man pasok sa inyong panlasa ang aking may sinasabi, dalangin ko sa Diyos na siya ang magpaunawa, magbigay ng pangunawa sa bawat isa po sa atin, maging sa akin man. Kung mali man ang aking sinasabi, dalangin ko. And pray for me. Pag-pray po ninyo ako na maintindihan ko ang aking mga sinasabi. Kung ito man ay hindi tama or hindi totoo, pag-pray po ninyo ako. Maraming salamat and have peace and God bless you. To God be the glory.
Are you tired of chasing pretty rainbows?